Ne? Nee, Christoph nicht. Von Papa.
Ja, alles noch.
Ja. Ja.
<laughs> Einfach so raus da.
Ja, ja, ja. Schmeißen wir auf die Erde, das sammeln wir gleich auf.
Ja. Tada! <laughs> Oh. Einfach so. Ist auch schwer. <laughs> Oh, noch ein Geschenk. Oh, was ist das? Oh. <laughs> Aha. Was ist das? Was ist das? <laughs> Oh, yeah! Eine Tasche! Bag! <laughs> Dankeschön! Oh, so schön! Tada! <laughs> Oh, so schön!
Das ist die Tasche. Da hatte ich ich habe sonst alles in Kasten mit Papier, aber das hab ich
Oh, das ist auch schön, ne? <laughs> Schön gepackt.
Ja.
Und oh, schade.
Ja, macht nichts.
Ja, das ist noch gar nicht das Geschenk. Das muss erstmal losgemacht werden.
Oh, was ist das? Da! <laughs> Oh, oh, <laughs> guck mal so. Tada.
Ein Glücksschweinchen.
Echt? Oh, danke schön. Oh, ich habe Geld. <laughs>
So, today, ipapakita ko sa inyo kung anong natanggap ko na gift na para sa akin. So, bigay ito ng pamilya ng asawa ko. Actually, nag-open na ako nito, guys, last Christmas. So, iba-vlog ko ngayon. Pero nag-vlog na ako, pero it's dark. So, ito yung gift nila sa akin, guys. Yan. Tingnan nyo.
So, buksan natin to.
So, ito yun, guys. Yan, it's a bag. So, bigay ito ng biyanan ko at sa kapatid niya, parang inano nila. So, yan. So, maganda siya, guys.
Ito.
Hindi pa ito nabuksan.
Tingnan nyo. So, yan.
So, di ba? <laughs> So, this is my Christmas
gift. Yan. So, ito yung first na inopen ko before.
So, pangalawa.
Yan. Pangalawa, ito. Ito, guys.
<laughs> Akala ko
ito lang kasi mahilig din ako sa mga stuffed toys. Akala ko ito lang. Pero may nakaano pala siya na pera dito.
Yan. May nakasilip
pala. Tingnan natin kung magkano.
Yan.
So, yan, guys. Ito. So, yan. Ito yung natanggap
ko na regalo.
So, sa biyanan
ko,
sa kapatid ng asawa ko. So, yan.
<laughs> Parang natatawa <laughs> At ito naman, nagbigay din sila sa amin ng tigdalawang, tag-isa kami ng asawa ko ito.
ako, guys. Look at
Yung chocolate na Ferrero.
Favorite ko din yan. So, ilagay natin.
So, the next.
Ito, inopen ko na to, guys, last Christmas. So, ito yung
regalo ng asawa ko, guys. May paregalo pa si
Mister. So, tingnan natin kung ano to.
Yan.
It's a
watch.
Tingnan nyo, guys.
Nakaano pa siya. Nakabalot pa. Pero maganda to.
Yung ano niya.
Ito.
Nagustuhan ko to, guys, kasi it's a rose gold. Yan.
May ano na ako dati, may watch na ako dati, pero it's gold siya ngayon. It's rose gold. So, maganda din siya.
Yan.
Diba? So, bongga.
Bongga si Mister magregalo. Pero ano lang guys, parang
ano na lang niya sa
akin. See?
Tadang!
<laughs> So, ito.
So, tapos guys, this,
nagpunta din yung
ano ko, yung biyanan ko,
last December dito din sa bahay. At ito din yung dinala nila. See?
Mamumulak ito
guys.
Ay, nakalimutan ko yung name.
Ilagay ko lang doon sa ano. Maganda din siya kasi may light siya guys.
Tingnan niyo. Diba? So, it's nice kung mag
ano siya, kung dark siya. So, may
light pa light si, ano, si family ng asawa
yung ko. So, maganda siya paggabi. So, ito yung isa
sa mga regalo nila sa akin. Tapos, ipapakita
ko pa sa inyo. May dami pa guys.
Ito din guys, bigay ng
kapatid ng asawa
ko. Yan.
Kasi mahilig ako sa rose. <laughs> So, masarap to guys. Matamis kasi matamis-tamis siya. So, alam nila kung anong gusto ko na wine. Masarap din siya. Di ba?
So, the next guys, the next na ipapakita ko sa inyo is ito.
Ito, dami siya guys. Lahat ito, inside is puro mga
chocolate. Yan.
Puro chocolate guys.
Kung makikita ninyo, iwan ko kung hanggang kailan ito
maubos. Ito, bigay ito ng ano, yung mayroong Santa Claus din. Bigay ito ng housemeister namin sa
school. So, hindi
ko pa to na-open Kasi daming mga chocolate na binigay nila sa akin sa mga kapwa ko.
guys. Kuligin din.
Ito, binigay ng
biyanan ko. At saka yung
kapatid ng asawa ko. Tapos ito pa. Tapos ito din.
Mga chocolate guys ha. Tapos ito din.
Yan. Tapos may pamilka pa yung biyanan
ko.
Tapos may Milka pa din na chocolate. Yan.
Tapos, chocolate in inside. Yan. May pa Santa Claus pa sila guys. May clip. Bigay to ng sister-in-law ko. Tapos, ito din. Dami mga chocolate. Yan, mga chocolate ito lahat. May chocolate pa. Lahat guys, may ano pa din. Itlog na chocolate. Kinder. Kinder Überraschung. Parang sa inside guys, makikita ninyo. Lahat to guys.
Yun, pag Sylvester.
January 1, ito yung binigay din sa sister-in-law ko. At sa ito naman yung sa asawa ko, binigay niya sa asawa ko. Yan. Hala, daming chocolate. Dami pa guys, oh.
Inside, oh.
So, yan. So, grabe.
Lahat, lahat to, mga chocolate.
So, lahat ito guys, oh, tingnan nyo guys.
Daming mga chocolate. Yan. So,
Ganito sila mag, ano guys, ganito sila magregalo sa akin. Sobrang dami. Kasi ako yung pinaka-younger nila sa lahat. So yan, grabe talaga yung mga gift nila sa akin. Ito lahat. Ito yung nabitbit ko. Kasi doon kami
nag Christmas
at saka nag New Year sa biyanan ko guys. So kaya dami kong nabitbit. At saka ito din
binigay
ng pamilya niya na pwede mo ilagay sa gitna ng lamisa. Yan.
Oh, diba? Cute siya. Tapos, January
1, nag-breakfast kami. So, ito din binigay ng ano ko, yung biyanan ko. Yan yung binigay niya sa amin. Sa aming dalawa. Yan.
Kasi gusto ko yung mga green na
mga color. So, kaya binigay niya sa amin to.
So,
continue tayo guys.
So, ito din.
Bigay ng ano, bigay ng sister-in-law ko. Tinatawag na ito ng hand
warmer. Like,
para siyang pag ano mo, pag gusto ka maglakad ng malayo parang giniginaw yung
or kamay mo guys. So,
ito yung gamitin mo. Buksan natin. So, yan.
So, ito yun guys.
Yan, binuksan ko na to
Last December
25. So, yan. So,
i-on mo lang siya guys. So, yan.
Naka-on na siya. Yan, tapos,
See? It's warm. Mafe-feel mo talaga guys
na, very warm inside. So,
kaya binigay ito nila sa akin
para pang ano, pag maglakad ka ng malayo,
parang yung kamay mo ba naninigas na. So, ito yung maganda to.
Para
comfort yung kamay mo, hindi ka
ano, malamig, hindi malamig yung ano mo, yung kamay mo. Yan.
So, ito. So, ito pa guys, yung na binigay ng
socks biyanan ko. Kasi pag malamig talaga, makapal siya guys, makapal. So ito.
Yung isa to guys, sobrang mahal.
Kung i-divert natin sa ano, sa Philippine money, isa lang 600. So sabi ko, grabe.
Grabe talaga.
Pero favorite ko, may tatlo na ako dito guys. Sabi ko sa biyanan ko, nagustuhan ko to, kaya every December bumili siya. Tig-iisa kami ng asawa ko. Isa sa kanya at isa naman sa akin. So, ganun. So, ito naman,
yung, yan. Mahilig ako sa
mga, yan, mga ballpen. So, yan. Naka-attach siya guys.
So,
ito naman,
yan. Pwede ka mag-slice
dito ng kahit ano-ano. Pero, maganda, since maganda siya, parang i-ano decorate mo na lang sa ano, sa shrunk mo.
mo na lang,
Kasi maganda siya guys, di ba?
<laughs> So, I think yun lang as of now. Pero
dami ko na rin na-receive na mga regalo guys.
So, that's it for
now. If you are new to my
channel, don't
forget to like, subscribe, and
share my videos. And Happy New Year, everyone! And welcome to 2024. Wishing you a happy and good health. And
stay healthy. Cheers!